Idol, mayroon na naman tayong papanoorin. Isang napakagandang paglipad ng eroplano, mga idol. Nagta-taxi pa lang yan siya. Antayin-antayin natin mga idol. Andyan siya oh. Sa may ramp. May rampa siya mga idol. Antayin-antayin lang natin. Magta-taxi na yan siya mamaya maya konti. Nagta-taxi na siya mga idol. Palapit na siya rito sa atin. Papunta na siya sa Taxi Alpha. Tingnan natin idol. Ito na siya mga idol. Tataxi na siya. Lapit na yan dito idol. Parang di gumagalaw idol ah. Gumagalaw ba idol? Ayan na nga oh, palapit na mga idol. Kita nyo? Ayan na oh. Akala mo lang hindi gumagalaw eh. Kung makikita mo yung guhit. Ayan na nga, lagpas na siya dyan sa dilaw na guhit. Ayan mga idol, lumiko na siya. Paliko na yan mga idol. Ang ganda oh. Oh mga idol, close up. Ayan oh mga idol, ang laki di ba? Nasa malapit lang tayo idol. Cebu Pacific yan mga idol. Ayan oh, di ba? Ang ganda naman panoorin mga idol. Ayan. Ito siya mga idol. Abuelo na yan mga idol. Doon na siya. Yan na siya sa pupwestuhan niya. Medyo i-ano natin mga idol para makita natin yung kanyang paglipad. Ayun o, di ba? Ang ganda.
Buwelo agad mga idol, nagbuwelo agad. Uh. Uh. Uy, mukhang doon siya sa kabila idol mag uh, ano ah. Mag uh, buwelo pa lipad kasi papaunahin pa ata tong dalawang jet fighter na to. Ayan o. Ayan. Papaunahin yan mga idol. Ayan na siya sa, idol, sa kabila yan pupwesto para lumipad. Kasi ito ata yung dalawang dalawang jet fighter. Nag-aabang din para lumipad. Ang ganda to idol. Ayan na siya idol, malapit na siya sa kabilang dulo. Mauna pa rin ata siyang lilipad idol. Bago yung dalawang jet fighter na to, jet plane. Very sabay-sabay mga idol. May isa pang palabas dito oh. Ayun oh. Kita mo yan mga idol. Palipad din ito. Ayan siya mga idol. Pa take off din. Tamang-tama lang yan mga idol. Paglipad ng Cebu Pacific bago pa tong Air Swift. Ayan mga idol. Magta-taxi pa tong Air Swift eh, yung Cebu Pacific nandun na sa kabilang dulo. Ang ganda to panoorin mga idol. Oh, mauna ang ano, jet fighter. Yung Air Swift nag-aabang lang doon no. Ayan na nga mga idol, nakapwesto na yung Cebu Pacific do sa kabilang dulo. Palipad na yun mga idol. Abangan na lang natin siya dito kasi dito natin makikita yung kanyang paitaas na. Ayan na mga idol. Bumuelo na. Ayan na natin matanaw idol. Ayun oh, yung nag-ilaw-ilaw na yun.
Ayan na mga idol, lumipad na. Bumuelo na siya. Ayan na, nag-ilaw na yan mga idol, may ilaw na yan. Ayan na siya. Ayan, dyan na siya. Malapit na siya sa may jet fighter. Ayan na mga idol. Ayan na, pumaitaas na siya mga idol. Ayan oh. Oh, di ba? Kitang kita. Ayan na siya mga idol. Layo na. Ayan na. Tapos yung babalikan natin mga idol yung isa. Ayan na mga idol, lumarga na rin yung jet fighter. Dalawa yan. Tingnan natin mga idol. Ah, doon na siya bumuelo ah, mga idol. Mukhang doon din siya sa kabila. Doon din sa dulo mag-buwelo. O dyan lang. Parang doon din ata idol sa dulo. Dito rin natin makikita yung kanyang paitaas. Abangan natin mga idol. Ayan na nga mga idol, pumuesto na rin yung air sweep. Abangan niya na rin na lumipad yung parang mauuna pa ata yung air sweep mga idol ah. Papaunahin siya. Dito siya pupwesto sa ano. Ay, nandun na siya mga idol oh. Papaunahin nata yung air sweep. Palipad na rin oh mga idol. Yun. Pumwesto na. Nagtataxi rin. Nagtataxi rin yung air sweep. Abangan natin mga idol. Hmm, pumasok sa kabilang ramp yung air sweep mga idol. Hindi ata magti-take off. Hmm, sa kabilang ramp yun eh. Yung jet fighter nandun na sa dulo. Abangan na lang natin mga idol kung anong ano, kung palipad na ba sila. Yung air sweep pumasok na doon sa kabilang ramp. Dito yung isang ramp, tapos doon yung lumang ramp. Ayun oh, sa pinasukan niya. Ayan na nga mga idol, bumuelo na yung jet fighter, lumipalipad na, ayan oh. Ayan, dadaan yan dito sa atin mga idol, ayan oh. Oh, bilis. Dalawa yan mga idol, magkasunod.
Ah, lakas ng tunog. Ito pang isa. Ah, ah, lakas ng tunog nun. Ito, palabas na rin yung Air Swift mga idol. Papunta na rin sa dulo yan. Palipad pa rin talaga siya pala. Doon lang siya nag ano sa ano para mas malapit na siyang makarating doon sa kabilang dulo. Ayan na mga idol, papunta na siya sa kabilang dulo. Ayan na siya mga idol, padulo na rin siya. Ayan na siya, unahan na siya ng Wincon. Ayan na nga mga idol, nag, nag turn around na siya. Paharap dito sa atin. Ayan o, malayo lang talaga mga idol, kaya medyo konting tiyaga na lang. At least mapapanood natin ito. Palipad na naman siya mga idol. May palipad na naman ng isa mga idol. Ayan o. Palabas na rin siya. Pero itong panoorin natin yung paglipad ng Air Swift naman. Layo tayo mga idol, eh. Nasa malayo talaga tayo. Kung ayan na, kung pakita ko sa inyo, kung, oh, napakalayo, di ba? I-close up natin. Mm, yun na. Cellphone lang ang gamit natin mga idol, kaya medyo medyo malinaw na rin yan pag malapit na. Yan na nga mga idol. Kung mapapansin nyo, tumatakbo na yung ilaw na yun. Ibig sabihin yan, palipad na siya mga idol. Ayan na, malapit na siya. Uh, buwelo na, buwelong buwelo na siya mga idol. Ayan na, ayan na, oh. Oh, oh, di ba? Dito makikita natin ang malapitan yan mga idol. Yan na yung Air Swift. Oh. Maraming salamat sa panonood mga idol. Ayan oh, sa susunod. Subscribe na mga idol para sa panibagong paglipad ng eroplano. Saan na siya mga idol? Ayan, i-ano natin. Ayun. Ayan na siya mga idol. Layo na siya. Maraming salamat. Subscribe na mga idol. Click na yung bell button.